Prinopesiya ng Diyos na isusugo niya ang tagapagligtas sa silangan sa mga huling araw, na tumatawag ng ibong mandaragit mula sa silangan, ng taong gumagawa ng aking layunin mula sa malayong lupain. Oo, aking sinabi. Oo, aking papangyayarihin, aking pinanukala, at akin itong gagawin. Ang ibong mandaragit mula sa silangan ay isang propesiya na ang tagapagligtas ay magpapakita bilang tao sa isang bansa sa silangan at tutupad sa gawain ng pagtubos na plano ng Diyos. Gayunman, ang mga maninirang puri ay tumatanggi sa Biblia, nagsasabi na ang isang agila na kumakain ng bangkay ay hindi maaaring tumukoy sa Diyos. Kung susuriin natin ang Biblia, makikita nating ipinaalam sa atin ng Diyos ang kanyang karakter sa pamamagitan ng iba't ibang mga talinhaga. Ang mga talinhaga sa Biblia ay tumutukoy sa mga katangian ng isang bagay para madali tayong makaintindi. Kaya, di makatwiran na subukang hanapin ang kabanalan ng Diyos mula sa isang hayop na ibinigay bilang talinhaga. Hinahalintulad ng Biblia ang Diyos sa isang leon o minsan sa isang kordero. Minsan, hinahalintulad siya sa puno ng ubas o sa templo. Kung imposibleng ihalintulad ang Diyos sa isang hayop na kumakain ng bangkay, imposible ring ihalintulad ang Diyos sa puno ng ubas o sa templo na hindi man lang makagalaw. Ang pagpipilit ng mga naninirang puri na hindi natin dapat na ihalintulad ang Diyos sa isang agila na kumakain ng bangkay ay lubos na walang katuturan.